For sure, marami ang kinikilig na makitang muli si Sharon Cuneta at Gabby Concepcion. At makikita sila sa isang concert na entitled Dear Heart will be held on October 27 at MOA Arena, October 30 at Okada, Manila, at November 17 at New Star Convention Center, Cebu. Malaking kontrobersya ang hiwalayang Gabby at Sharon at marami silang mga fans na nalungkot nang maghiwalay ang dalawa, lalo na meron silang anak named KC Concepcion. Kaya naman maraming mga fans ang wini-wish na sana magkabalikan sila noon, pero hindi nangyari. Ngayon ay magkaibigan na si Sharon at Gabby alang-alang sa kanilang anak na si KC Concepcion. Kaya atin alamin ang nakakakilig na eksena ni Gabby at Sharon sa kanilang soon concert. Naging open book ang buhay ni Sharon Cuneta at Gabby Concepcion sa madla, lalo-lalo na nang sila ay ikinasal. Kaya naman malaking revelation nang sinabi ni Sharon Cuneta na dalawang beses pala sila kinasal ni Gabby Concepcion. Unang-una ay ang civil marriage. Ang sabi nga ni Sharon during sa concert rehearsal nila noong July 1984 ay pababa daw siya at sinalubong siya ni Gabby at binigyan nga siya ng ring. Laking gulat niya at saya. At sabi nga mag-civil wedding na nga sila. Kaya ayon kay Sharon ay hindi totoo na kaya siya nagpakasal kay Gabby dahil siya ay buntis kay KC. Ayon pa nga sa kanya, secret civil wedding on July 23, 1984. At yun nga, nasundan ng church wedding at Manila Cathedral on September 23, 1984. Ayon pa kay Sharon. At eto na nga yung pagkakataon na nilinaw ni Sharon na hindi nga siya buntis noong siya ay nagpakasal kay Gabby. At sabi niya nga na si Christina Cassandra ay ang kanilang honeymoon baby, according kay Sharon. At sinabi nga ni Sharon, at 18 when I was pregnant, ay kasal na kami ni Gabby noon. Sabi niya, secret wedding kasi yon kaya walang nakakaalam. At naging breaking news na lang yon noong inamin namin na magpapakasal kami sa isang church wedding, ayon pa kay Sharon.
Ayon pa nga kay Sharon ay naunahan siya ng ibang tao dahil may nagmail kay Daddy ng copy of our civil wedding contract. Kaya naman ay nagulat ang aking daddy bakit hindi ko inamin agad sa kanya na kinasal kami ni Gabby. At that time ay buntis na ako kay Casey. Kaya naman ay nagsimula na kami mag-usap-usap para sa isang church wedding, ayon pa kay Sharon. Ayon pa nga sa kwento ni Sharon ay muntikan nang hindi umattend ang kanyang mommy dahil nga sa nagtampo ito dahil hindi namin siya inimbitahan sa aming civil wedding. At ang lambing niya nga lang sa kanyang mommy Elaine ay, kaya nga po mommy secret eh. At ayun na nga, sinabi namin na buntis na ako at magkakaroon na siya ng apo. Kaya naman napapayag ko na si mami na umattend sa aming church wedding. At yun na nga, pinag-usapan na at naganap na nga. Inamin din ni Sharon na head over heels in love sila sa isa't isa ni Gabby. Kaya naman walang makakapigil sa kanilang pagmamahalan that time. Kaya naman kahit anong nangyari sa amin ni Gabby ay blessing sa akin dahil nagkaroon ako ng magandang anak at napakabuti na si Christina Cassandra. Ayon pa sa kwento ng megastar, only 3 years nang sila ay kinasal dahil after that ay nagkaroon na nga sila ng hindi pagkakaunawaan ni Gabby kahit pinipilit nilang ayusin ito ay talagang wala na. Kaya nag-decide na lang ang dalawa na maghiwalay. Unfortunately, our marriage ended in 1987, ayon pa kay Sharon. Officially in both civil courts and the Catholic Church in 1994, the end, well, of that chapter, ayon pa sa kwento ng megastar. Matatandaan na si Sharon at Gabby ay isa sa pinakasikat na celebrity actor at actress noon at hanggang ngayon naman ay marami pa rin nagmamahal sa kanila. Kaya marami nang excited sa kanilang nalalapit na concert entitled Dear Heart. For sure, ang pinakamasaya doon ay walang iba kundi ang kanyang anak na si KC Concepcion dahil yun ang kanyang pangarap na makita muli ang kanyang mga magulang. Kaya abangan na lang natin kung lalabas si KC sa upcoming concert ni Sharon at Gabby soon. Kaya naman abang-abang tayo sa susunod na kabanata sa buhay ng pamilya ni KC Concepcion na si Sharon Cuneta, Gabby at walang iba kundi si Cassandra Concepcion na sana kahit na hindi buo ang kanilang pamilya ay nandun pa rin ang pagmamahal, respeto at suporta sa isa't isa. Until next update, bye!